Kilalanin natin ang strongest boys in the world mula sa Romania. Si Giuliano Stroe, 9 years old, at ang kanyang kapatid na si Claudiu, 7 years old, ay literal na pinakamalakas na bata sa buong mundo. Tingnan nyo na lang ang kanilang mga muscles. Dahil ipinanganak sila sa isang bodybuilder na pamilya, mga toddler pa lang sila ay nagwo-weightlifting at acrobatics na ang mga ito. Nakamit ni Giuliano ang dalawang world records para sa 90-degree vertical push-ups at pagsabit sa isang poste na parang isang flag. Yup, walang Photoshop yan. Ang maskuladong mga bata ay nagbubuhat ng 4-kilo dumbbells at mabibigat na weights ng 2 oras araw-araw para mapalaki ang kanilang mga biceps at chest muscles. May mga nagsasabing hindi tama ang pag-train sa mga bata ng ganito kabigat dahil napakabata pa nila. Pero ayon sa kanilang mga magulang ay natural sa mga bata ito at wala silang pinipilit sa kanila. Determinado ang ama ni Giuliano at Claudiu na mapasikat ang kanyang mga anak nang lumipat sila sa Florence, Italy. Pero nang hindi umubra ang planong yon ay balak naman ni Daddy Stroe na ilipat sila sa UK para makakuha sila ng trabaho o financial sponsor para sa mga bata. Good luck po sa kanila.